Hi! Maganda, maganda, magandang, ganda, maganda, maganda tayong lahat. Welcome back to my channel, Kamemey Vlog. Tignan mo hair ko na naman, oh. Diyos ko, nawala na ang aking pagka-straight ng hair dahil sa lagi kasi ako nakaano, yung may hood. Pagpapasok, pag may ganap, paglalabas, ayan. Nangarag na, tsaka dry-dry na dito. Nagluto na nga pala ako ng egg. Wala ang jowa today, kaya makapagtsikahan tayo. Tayo kakain muna. Ipiprepare ko lang ang aking pagkain. Yes, at kamusta, kamusta, kamusta kayong lahat? Oh, it's Christmas season. My G, tingnan nyo naman sa labas mga kamimi. As in, tingnan nyo, so donker. Ayan oh. Foggy, so foggy ang aming labas. Oh. Oh, di ba? May kanal kami sa tapat. So foggy ang lamig. 1 degree na. Mag-snow na nga daw. Eh, wala na may snow dito. Snow. Snow bells. Flakes. Balakubak. <laughs> Ang nakukuha namin, balakubak. Yes, at ako ay bagong mga 30 minutes na ako nagising. Sarap ng meme. Nakameme tayo na. Ito na ang pagkain ng Kamemey. Yes. Oh, with the egg emotion. May egg ako. Nagprito ako ng itlog na merong kamatis, paprika, and oh my God, ang init. Roasty. Ito ay roasty. Vanilla roasty. Kaya donker. Kaya madilim. <laughs> Sabi. Oh, let's eat. Unang bite. Kain tayo. Okay, tawagan natin si Inday Garnet. Kasi nangangamusta. Tawagan natin sa WhatsApp kung anong chika niya. Pag hindi siya sumagot, naka-record ka. <laughs> Naka-vlog ka, Inday. <laughs> Inday, baka naman Inday. Merry Christmas. Charet. Hindi mabait to si Inday Garnet. Hanapin natin. Nasaan na ba? Ayun. Hello? Hello? Tawagan natin si Inday Garnet.
Namaste! <laughs> Wala akong pasok. Kamusta ka dyan?
Wala. Te, nag-ano lang palaging natutupiin.
Ayun.
<laughs> Anong balita dyan?
Ganyan din ako pag walang pasok. 2 p.m.
Wala kang pasok nga
Hugasan. Abay, nag-work ako until 10 kagabi.
Grabe yan.
1 to 10. Grabe nga. Patayan na.
Mayaman mo na siguro ba?
Diyos ko, wala pa nga eh. Sana nga eh. Sana may sarili na rin akong bahay. Sana all. <laughs>
Te, anong balita dyan, te? Saan kayo mag-Christmas?
Wala na Christmas sa... Dito lang?
Oo nga.
Dito lang. Wala nang uuwi-uwi.
Gusto ko na magpaano ba?
Hi!
Kaya tayo makapagkilay.
Ano na? Party?
Gusto ko Natan, gusto ko magpakilay ba?
Kailangan magpakilay. Let me know.
Ayaw pa na.
Eh kasi malamig ngayon. Maganda ba magpakilay magmalamig?
Oo nga.
Sa bagay walang...
Di ba pangit daw pag summer?
Oo nga, mas maganda daw pag malamig. Ano? Ang gusto ko kaya ay magpamasahe, magpa-facial.
Hindi ka uwi, te?
Hindi pa. Kasi nga may iniintay pa akong...
Ano yan?
May iniintay pa akong mababago ng aking buhay.
Christmas?
Charet! <laughs>
Ano yan? Pasali naman dyan.
Mababago ng aking buhay. Say hi, hello! Kami... <laughs>
Hi, guys! <laughs> Te, sana all
In the gardens in the house. <laughs> O, chikahan po kami mga kamimay. Grabe, oh. Kita nyo naman yung paa ko, oh. Nakapaa na nga ako. Nakagano na yung paa ko. Ayokong ilagay yung paa ko dito sa ilalim. At talaga malamig ang semento. Kaya ang paa ko nakataas lang ganito, day. Sa sobrang lamig, day. Kalorki. Oh, habang tayo ay nag-edit edition. Oh, pak. Sobra talaga akong lamig na lamig, mga kamimeda. Di pa ako naliligo, makaligo. Tawagan ko muna yung pamangkin ko kasi galing sila sa birthday. Ang birthday kasi ni Justine. Happy birthday! Birthday ni Justine. Tawagan natin sila. Nag-celebrate sila dun sa puntod ng kanyang mother ni Justine. Yeah. Hello, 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 hello.
Wow, taas energy.
Yes, nakatulong. Say hi, hello muna. Oh. Pagoda?
Okay.
Nakakaantok.
Isend mo sa akin yung ano, sinend mo yung video, yung gift ko kay Justin, papakita ko sa aking mga kamimay.
Sige ta.
Kahit yun sa video. Labo. Oh. Asan lola mo?
Ayan, si cellphone. Ano pa?
Tsikahin natin at...
Nauna siya umuwi sa amin eh.
Umuulan? Tsikahin natin sa... Ay, sasabihin ko pala, ganito ang ganap. Ay, may sasabihin sa'yo si tita. Ano? Kakamustahin ko yung ano. Kamusta naman ang birthday mo? Diba, anong birthday? Birthday ni Justin yun, di ba? Hindi, yung birthday mo sa SM. <laughs> Dali, titignan natin ang reaction ni Mother.
Saan kaya yung earphone ko? Wait lang mga kamimay.
Yung earphone.
Kausapin ka daw.
Teka lang.
Pabangunin mo at walang ilaw. Doon sa may ilaw.
Dito daw, Lola, sa may ilaw. Di kita.
Hindi ka kita.
Madilim.
Bangon-bangon. Nang...
Ito lang. Kahit dyan lang sa kama, upo. Para lang maliwanag.
Huwag mo chika na ano, ha?
Oo.
Ano?
Titignan natin eksena ng aking madear.
Ah.
Ano na, madear? Naka-headset ka?
Hindi.
Oh, ang labo mo naman.
Hindi ako naka-headset. Naririnig kita.
Oh, kamusta ang birthday celebration?
Ano?
Oh, yan. Hindi mo ako naririnig.
Kaya hindi mo daw sila.
Ikunin mo headset.
Bakit?
Kunin mo headset.
Ano daw headset? Sandali kinukuha.
Hindi niya ako marinig ba walang headset?
Nasa page kami. Yung mga pamangkin ni Rosel ay hindi sumapot na yung mga pasok.
Ay, kamusta naman ang birthday celebration sa SM?
Saan daw?
Sa SM daw.
Masarap, mabuti.
Kamusta ang birthday celebration mo sa SM?
Okay naman.
Nag-advance celebration ka na ah.
Oo, wala tiga naman ta.
<laughs>
<laughs> Bahala ka.
Oh, yan. Bahala na naman. Happy birthday in advance! Kaya nga binigyan
Thank you.
na kita ng pagpunta sa ano eh, sa SM.
Oo, wala te.
Ano pa ina-expect mo?
Bahala ka na.
Ano ba? Tapos na ang birthday celebration.
Bahala ka kung yan ang gusto mo.
Yes, that's my idea. Nagustuhan mo ba ang pamamasyal sa SM?
Hindi naman kami namasyal. Nandun na kami, nagkuha na lang kami ng picture.
Ay, anong ginawa niyo sa SM? Hindi ba ang pagpunta niyo yung SME na masyal?
Na, hindi, nag-ikot eh. Sa wala naman papasyalan sa itaas. Dito lang kami sa baba.
Eh, ganun na rin yun.
Daming ilaw. Kaya lang ako natuwa, ang gaganda ng ilaw.
At least, nakapag-birthday celebrate ka na.
Bahala ka, ako yun ang gusto mo eh.
Eksena. O siya, sige na. Matulog ka na at baka ikaw ay masakit pa ulo. Masakit ba ka ulo mo?
Hindi naman. Nakapagpahinga na ako.
Masakit ang ulo mo, kakachat.
Hindi naman.
<laughs>
<laughs> Ikaw, napakalakas mong amang asar.
O sige. Yeah! Nagutom ako. Nagluto ako ng noodles sa may sabaw. Sa sobra ako nilalamig na. At nilagyan ko ng gulay, oh. Para naman kahit noodles, healthy-healthy tayo. Pa-healthy eme. Eme latek. Oh. Medyo maanghang pa ito. Bagong kulo. Grabe. Para paso ang dila. <laughs> Kain mo tayo. Yes! Naligo na tayo after kong kausapin si MADER at ang aking pamangkin. Lalabas tayo dahil magluluto tayo today. Meron akong nabiling ampalaya. So, lalagyan ko siya ng lahok. Wala kaming meat. So, that's why lalabas ako. Pero before that, magpapa-fresh muna tayo ng konting ganyan dahil talagang dry skin na tayo paglabas. <laughs> See you later! Yes! At nakabalik na nga tayo sa bahay. Hindi na ako nakapag-vlog sa labas at sobrang lamig mga kamimi. At ito na nga, pagbubukas tayo ng Christmas light. Dahil hapon na rin naman dito. Magbukas tayo. Ano ba yan? Pakita ko sa kanyo ang aking nabili. Daling ko ito, may lalagyan ako. Pakita ko sa inyo, ha? Wait, ang box tayo ilaw. Papang! Ay, bumili ako ng isda kasi sisigang ko to. Meron akong saging para bukas. Meron din akong sasama ko sa aking ampalaya for tonight. At dalawang noodles. Pangtawid gutom. Charot. <laughs> Pag kami, kailangan ng sabaw. Ayan. Ayan lang ang aking pinamili. At ako'y galing sa labas. Mamaya mag-start tayo magluto, ha? But ngayon, chill-chill muna tayo. Ano oras na ba? Ay, bukas na ang aking Christmas tree. Mag-4 na, mga 4:30. So, magtsaa muna tayo mga kamimay. Let's go! Ay, oh, mga kamimay, nabili ko siya, oh, 1 euro lang, 60 pesos. And convert niya sa atin. Yan, oh, paprika kung tawagin dito. Capsicum, sabi nga ni Ann Curtis, Pero dito, paprika, oh, pak. 1 euro lang lahat yan sa isang plastic. Ang gaganda, diba? Hinugasan ko kasi ako ay magluluto. Ganon. After work, luto. Ganon. Ito din, oh, isang 1 euro also this one. Oh, diba? Not bad. Also this one, 1 euro. Apat na peraso. Oh. So, 3 euro na. Alam niyo na yan. Yes, at nagpalit ako ng damit at ako'y magluluto. Bagong bihis ko kasi yon. Sayang naman, laba-laba. Ito na, oh, magsisigang ako mga kamimay. Sinigang na isda. Ito yung nabili kong isda. Para siyang klase ng bangus. Pero hindi siya bangus. Diba? Gusto ko kasi na may sabaw. Tapos, nagsasaing na ako ng swerte rice. Wala nang hawak-hawak ko. Tapos, magigisa ako ng ampalaya. Meron ako nito. Oh, mahabang sili. Okay. Grabe, kita nyo ba? Mga kamimay, may mantika. Oh, nagmantika yung ano. Nagmantika ang tawag dito. Oh, may mantika. Bongga. Nagmantika ang isda. Panalern. Yes, at nandito na ang jowa. Nasa ano siya. At kakain na kami. Ito ang aking sinigang. Grabe, panalo sa lamig. Yan o. Ulo, oh. Pak. Para siyang bangus. Mag-soup muna ako.
As in. Tikman natin tong siling mahaba. Sarap ng sili.
Oh.
Hi to my jowa. Ang dilim mo, your donker.
Ja.
Yes, mga kami, I try na yung fish. Grabe, yung parang bangus. Grabe, ang sarap. Ang lasa, grabe. How's my sinigang? <laughs>
Like, what's the name of this gang?
Sinigang.
Juist!
<laughs> Sinigang.
Perfect!
<laughs> Hindi ko siya mabigyan nitong ano, fish.
So you, so baby, there.
Maboni.
So are you my cine gangster?
Yo, I'm sinig. Yaygang.
<laughs> Joh, echt.
<laughs> Sinigang.
<laughs>
Like I said, I cannot give you this fish because I try to give like this portion only. Yeah. Put in your, because too much bone. Eh, hindi naman siya mabone. Ayaw niya ng mabone, okay?
Lekker.
Ganon.